Yan lang ang recipe ni Lolo Jon, mga idol. Basic, pero nalaing. Ayan, oh. Napakasarap niyan, mga idol. Wow! Ano to, mga idol, bulanglang. So pinakuluan ko na yung mga prito na galunggong na pinrito ko kagabi dahil hindi naman naubos. Isa-isa natin kukunin yan, mga idol, dahil pinalasahan na natin yung sabaw. Yan. Recipe ni Lolo Jon. Tanggalin muna natin yan para hindi madurog. Babalik natin yan mamaya. Kinuha lang natin. Kumuha lang tayo ng panlasa sa gulay. Yan. Tapos saka ko ilalagay dyan, mga idol, yung may bagoong na yan, saka sibuyas, saka bitsin. Saka ko ilalagay dyan, mga idol, itong siyempre talbos ng sitaw. Yan. Medyo hindi kasi pwedeng pagsabay-sabayin lahat ng mga talbos dahil may kanya-kanyang lambot. Tapos, ano ba yung ito naman, yung dahon ng talbos din ng kalabasa. Yan, mga idol. Unahin muna natin yan na medyo ilaga ng konti. Dapat nandiyan na, lasa na yan. Mamaya natin susunod yung bulaklak ng kalabasa. Takpan muna natin, mga idol. Ilagay ko na rin pala, mga idol, tong ano, ayan, sitaw. Yan. Siyempre, isunod naman natin, mga idol, itong bulaklak ng kalabasa. Yan. Yan. Hindi kasi pwede pagsabay-sabay talaga, mga idol, kasi bulaklak ng kalabasa, mabilis maluto yan. Yan. Tapos takpan natin saglit. Pagkatapos niyan, medyo maluto na yan. Ibabaw ulit natin, mga idol, yung mga pritong isda kanina na tinanggal natin. Antay lang tayo saglit. Yun! Ayan na, mga idol, yung ating bulanglang. So, ang gagawin naman natin, mga idol, babalik ko na itong mga pritong galunggong na siyang pinanlasa natin kanina, mga idol. Ganyan lang, ka-basic, oh. Napakasarap niyan, mga idol, lalo na sa pananghalian. Ngayon ay Sabado. Magandang araw ng Sabado sa inyong lahat. Yan lang ang recipe ni Lolo Jon, mga idol. Basic, pero nalaing. Ayan, oh. Napakasarap niyan, mga idol. Ayan, oh. Yan ang bulanglang ni Lolo Jon. Ayan. So, takpan lang natin. 1 minute lang, okay na yan.